Ayun mga kasiko. Dito naman tayo sa Port Barton. Ayan. Ayan, ang Port Barton mga kasiko. Ayan, magandang tanawin dito. Oh. Ayan, panibagong vlog na naman tayo. Dito tayo sa Port Barton. Ayan. Ayan na dito guys, Port Barton. Ayan o. Ayan, Port Barton. Ganda, parang El Nido siya. White sand din. Ayan. Ito na sila. Ayun. Daming turista dito. Oh. Daming turista. Ayan, maganda na siya. Oh. Ayan. Ayan, guys, shout out sa inyo. Maraming pakulob-kulob dito. Papainit. Ayun ang Tomines Island. Ayun. Ayun. Oh guys! Guys, taga saan kayo guys? Sunday!
Halika na pa. Picture muna daw. Tapos dalawa din tayo pang.
Ayan ang ganda ng Port Barton mga kasiko. Ayan. Napakaganda dito mga kasiko. The best talagang area.
Pang dalawa tayo. Bryce. Ay, halika muna dito. Pang. Kami muna.
Port. Ayan o, Port Barton. Ayan. Ganda.
Daming bangka. Pero mas malalaki yung bangka na El Nido.
Asan yung kuno bay? Isla ng Otomenes yung malaki?
Ito. Yan, yung luok na yan, kanto na yan.
Ah.
Tabunan lang. Ay, doon, nakapunta pa ko doon. Isla na yun doon.
Hmm.
Yung may tower na yun doon.
Oo.
Punta pa ko doon. Tinutur-tur na kami. Bao doon. Parang isla, isla ni Pacquiao yan eh.
Pacquiao?
Pacquiao.
Isla rin dito?
Oo, oh, mabilis si Pacquiao dito, isang isla. Para sa El Nido, meron din siya. Di ba nakabili si Pacquiao dito mga isla?
Siguro.
Di ba sabi nila, ba't sa El Nido?
Ay, magkabilaan pala ito. Oh.
Yung. Ayan, hindi yan, 4, 5 na yan dyan nakalagay. 5 carton.
Ikaw, makakasbo ka na anak mo.
Mag-isbo lang kayo dyan ah. Marami man dyan. Doon kami dati pag ganun.
Ay! Kaya kayo?
Ah, ate pag ganun. Para pagbalik natin, diretso.
Diretso na. Pagod kayo, pagbalik, diretso na.
O, doon na tayo.
Oo, pagod kayo, dyan lang kayo.
Pagbalik natin, diretso na tayo ganun.
Oo, diretso na. At least napunta natin.
El Busiro. Busiro to? Busiro. Mas maraming ganito, turista.
Kaya pala.
Parang El Nido dito.
Ang maraming turista rito kasi doon sa
Oo, San Vicente.
Vicente.
Saka may mga ganito-ganito kasi sila eh.
Oo.
Mas maraming isla-isla dito.
Oo.
Lang, pa isa.
Oh.
Panganghaba ng ano, dila niya. Sabi niya, oh. Sabi ng
Magbuwang ka rin?
ha?
Wag.
Talaga. Maganda pala pag nakasalamin.
<laughs>
Oo, promise. Kaya ito, oh, ito, naglaki ang mata to. Bukas yan, may kuliti na dito, oh.
Hindi ko mahalata eh. Nakakatingin eh.
Kaya pala sinadya niya mag...
Oh, Chandy! Chandy boy! Gopo!
Pag hindi ginising, ang tagal ng ano mo. Pang baka may CR tayo dyan. Ayan, may Coast Guard dyan na ano. Oh, hindi ka, ang kaihi ka pa. Sabi mo nga.
Huwag kayo mahiya kasi nag-aaral na kayo. Hindi ko na mag-ihi lang kayo dyan kung saan dyan. Parang may pinapakasama sa tabi-tabi lang na may tayo dyan. Saan tayo bili pa yan? Ay, guys.
Parang galing sa
Oh, meron sila ng portable siguro.
Ay, lilim lang yun.
Portable.
Kaya kinabubuhay nila dito yung kwan.
Ito ang turista.
Ah, tourist spot.
Pag walang turista ito, wala na.
Wala rin, yung ba nakaraan, walang turista. Ay, hirap na siya.
Tsaka kung kasi sa El Nido, crowded na eh.
Oo, puno na.
Puno na, dami. Siksikan talaga mga nito, puro nito doon. Siksikan talaga. Kasi doon, parang pag nakapasok ka doon, parang kaya mo, yung parang Hong Kong. Grabe, parang ito story mga bahay doon.
Sa ito.
El Nido. Masasas pa ka sa Puerto.
Sa Boracay pa, ganoon din. Malaki mong kando sa Boracay.
Malaki din, no? Ay pala si Ami, oh.
Punta may doon tayo, di ba? Balik natin.
Di, kahit doon na punta doon.
Ha?
Sa dito na lang.
Bakit tayo ganun?
Akit na lang tayo doon.
Hindi, pwede man ito magbalik. Basta pag doon tayo, sabay, pag doon na tayo, akyat na.
Oo. Akit na.
Hindi tayo magbalik dito.
Daan natin. Ito, pagod na siguro yung bata eh. O tayo na lang punta doon.
Para na tayo mamaya, ikot ako na. Mga bahay kabahayan na.
Bagay, pwede.
Doon lang tayo sa may kuno na yun, no? May una ng kahoy na yun, may nakatayo doon.
Oo. Akit sa taas.
Ayan. Oh, batsi na tayo. Yan. Yan, no?
Dito kahit anong kasi ko, bagat mamaya, kalma no.
Kalma dito, luok din dito eh.
Okay. Eh, sila ka balagbag oh.
Oh, kahit anong ka dito.
May alon naman yan pag dito galing. Yung hangin, nag-alon-alon yan.
Diyan lang sila nag-ari ng lambat.
O, dyan lang yung sa loob.
Yan lang. May kawil sila dyan.
Ang pinakapalengke, palengke nila ito. Wala rin?
Mayroon din. Oh. Dive na siya doon, oh. Ganda talaga, no? Kaya sa Vicente doon, may luok doon. Pwede rin yun doon.
Oo. Pero mas malaki ito kay. Malaki loob to.
Malaking luok to doon.
Ay, maliit lang yun.
Yung doon, may parang may rooftop doon. Yung 100 step, yung sabi mo na gano'n.
Oo.
Wala na rin pagpanda yun eh.
Pero kung bilyonaryo yung may-ari niya, bilhin niya sa taas yung 100 step. Lagyan hagdan.
Dapat pa, i-develop pa yun.
Develop niya hagdan.
I-develop pa yun.
Makuha niya na yung maliit yung look-look na yun.
Oo. Develop pa yun. Kunti ma-develop lang yun doon. Ang ganda na yun doon. Wala sila mga short dito tayo. Wala mga short.
Oo.
Eh, Candy na lang. Candy dito ka din.
Ano tayo mao? Bago pakit na tayo pa ganun.
Tara.
Iihi na nga daw yung dalaga mo. Wala dyan.
Nag-ihi na.
Wala.
Ay, doon yung banda-banda doon. Ha?
Para kita tayo pag
Para makita niya yung ano ko.
No.
Yan si area yata yan dyan, oh.
Ha? CR hanap niya.
CR okay nga.
Maraming, maraming lubot. Ito yung maraming ads dito. Sigurado pag in-upload ko to sa YouTube. Maraming ads to. Kasi maraming lubot eh.
Grabe talaga si Papa doon talaga siya nag...
Tingnan natin yung banda dyan.
Talaga doon ako. Hindi natin, porket nakasalamin eh. Tabihan ko ba ito?
Maraming ads ito pag in-upload ko to. Kasi maraming, maraming lubot makita eh.
Huwag ka na
<laughs>
Pag nagsako kasi, huwag ka magsasalita. Pati ba naman lubot, bawal yan sa vlog.
Jesus. Ay, anong lubot? Wala may nakaintindi ng lubot. Basta ito maganda itong kwan nito.
Huwag ganun pa. Pag nag-live ka, live lang. Huwag ka nang ano.
Ayan, mga kasiko. Ang ganda ng Port Barton talaga. Ayan o. Daming tao, daming turista. As daming mga foreigners. Ayan. Dito.
Ate Joby, hindi naayos yung panty niya.
You know, Port Barton. Uy, 1.5 dito. Ayan.
Ha?
Apat na tour pa, ay, tatlong tour pala. Ayan mga kasiko. Tour. Tour A. Tour B. Tour C, Tour D. Yan, mga tour dito. Only person. 5-1 sharing 1.5. 6,000. Sus. Kaya! Naiwan si Andy Boy.
Ika! Init? Ha? Ha? Init? Oh, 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 mo maganda, di ba? Oh. Doon mama, oh. Oh. Oh, di ba? Yan, mga kasiko. Ayan ang Port Barton. Dala po na, nagdatingan na sila galing sa laot, galing sa mga isla. Yan, kaya ganito kaganda na siya. Ito. Ito, spa. May dugo. Ito. Oo. Oh. Ma! Ito.
Bang pag doon pa mainit pa dito na tayo magdagat.
Oo, kaya nga.
Mainit na.
Ano? Ano?
Taas ng araw.
Hindi tayo makablog.
Tara, tara. Gandang daw.
Loading area. Ayan siya. Totally, marami pa doon, banda. Nagdatingan pa ng iba. Ayun, ganda oh. Ang ganda yung bangka na kulay dilaw oh. Yung puno. Oh. Ha, di boy. Ma!
Dito pala yung secret beach bago ko nakalimutan ko. Yung telephone ko.
Ito, ayun doon ako.
Point, yung sabi ng Patunoy-Noy. Ano, yung Sunbreak Viewpoint.
Bakit meron din yan?
Go.
Yan yung sinasabi ng Patunoy-Noy.
Yung pato, ning ning.
Yung pala, hindi pala yan.
Ayun yung salita.
Saan ba ito na dyan?
San Pepe.
Yung sinasabi niyang Patunoy-Noy. Kaya pala yan, no? Sunrise Viewpoint.
Dagat naman tayo.
Hindi asli kasi may lake
Batong Ningning. Ay, Batong Ningning.
Pero ano ganyan, oh, parang lang sila misa.
Ay, kung tinuloy pala natin yun doon.
Oh, yes, sir.
Oo, yun nga.
Sunbig view pa natin.
Hindi ba ito Noy? Pasanbik yan.
Alam mo, mahilig mo.
Ay, sabi, may babalik pa talaga tayo doon. Yan naman yung palabas siya. Oh. Ayan. Mga kabahayan na ito.
May CR ata doon.
Ito.
Hindi? Hindi siya?
Ito, sira yan.
Saan ba si CR dito? Pati CR? Kuhan talaga?
Ayan, may mga CR man mga yan.
Oo, oh, meron CR.
May mga CR yan.
Anak ko ba? Nag-CR man daw yun.
Ay, sus. May mga CR yan mga kung ano yan, oh.
Pigil-pigil sa iyo.
Ay, parang hindi na makakapag-aral naman ano. Ay, mga CR yan.
Bata, hindi ka kaya ito ng
Ay, mga kabayan nila. Ay. Na. Sa. Ito kasi nila, ah. Ayan, yan, yan, yan. Ito to. Ah. Ayan, yan. Ay, no, sa likod, oh. Ang negro.
Star. Star pala ito.
Bakit siya nagdiretso siya?
Yan, ayan mo. Ginabi na nga siya eh.
Saan di ka ba?
Sinidela.
Ano, wiwi ka, wiwi din daw siya. Wiwi ka na dyan.
Uy, uwi ka na.
Oo, ka ba? Ah, sige, wiwi ka na gano'n. Ha? Ah, wiwi ka. Ha?
Ayan, kasama natin sila mga kalubot. Si Kalubot, Kaliki. Kasama natin. Kaliki Vlog, si Kalubot Vlog.
Ang parang yung isla.
Dikit-dikit ang mga ganito. Oh.
Yan, street na to.
Sa Boracay na makita mo talaga mga building na pakalak.
Ito naman. Yan. Port Barton.
Kailan nga yun, pang? Si Bella yun.
O yan, Elizabeth House. Yan.
Wala kami ate, dito kami sa Port Barton ngayon.
Ano? Marami siyang. Oh. Sorry, sorry. Ayan, mga kasiko.
Atras ka pa dito?
Kung maikutan yun doon, ikutan na tayo doon. Yan, mga kasiko. Ito na lang tong video na to. Kapakilala, subscribe, like, and share na lang sa mga viewer natin, mga followers, mga panang kasiko. Ito na yung Pau Pau Van Transport Parking area.
Sityo lang ito eh.
Ayan o.
Pang, di ba dito ka babalik? Ah, di, maghintay na lang kami dito.
Ayan.
Oh, kasi buti ko, maputi ka natin sa doon.
Ayan kasiko. Thank you, thank you for watching. Ayan, dito na lang tayo.
Puro watching, ang bigat ng watching. Dala ka sa...
Ay, ayan. Ayan na siya.
Si Bella pang dito siya dumaan, oh. Si Bella yun. Ay, wala na talaga.
Ayan.
Yung dumaan.
Bila.
Kasi dito, oh, dito ko na ano, oh.
Ayan, thank you mga kasiko. Dito na lang tong video na to. Thank you, thank you. Ito yung Port Barton. Ayan.